Since na-ready na lahat ang ating mga kakailanganin para sa ating recipe for our dinner, at eto na nga, inuna ko na nga yung ating hiniwa-hiwa na belly, pork belly, ano ba yan? <laughs> Umpisa pa lang, nagkakamali na ang lola nyo, diba? Kaya ayan, hinayaan lang natin na talagang lumabas yung mantika ng baboy, diba? Yung sariling mantika niya. And then, tsaka na natin, syempre, ginisa yung sibuyas at bawang. Kaya, halu-haluin lang natin, diba? And then, pagkatapos nga niyan, isunod na rin natin yung kamatis. Nang sa gayon, ito ay maluto ng husto at kumatas na ng husto yung kamatis na yan, diba? Hayaan lang natin siya talaga. And then, ayan, halo-halo pa rin tayo mga ka-abengers ko. Medyo nag-iisip pa nga ako niya, nagdadalawang isip ako. Ano ba munang ilalagay ko, diba? So may pinagpipilian ako dyan eh, kung yung patatas ba o yung atay. Pero syempre, ang pinili ko <laughs> na nga itong atay, diba? Sinama na rin natin sa pagigisa muna yung atay. Halu-haluin lang natin, diba? Kaya naman po, naku, ito pa lang, nung nilagay ko na talaga yung atay, napakabango na ng amoy na talagang alam ko ang resulta nito ay katakam-takam, diba? At ayan, kitang-kita nyo naman. At sinunod ko na rin syempre yung ating hotdog na hiniwa-hiwa rin ng ganyan, diba? Kaya hayaan lang natin siyang kumulo pa ng konti. And then, magtimpla na rin pala tayo ng ating pamintang durog. Ayan, saboy-saboy lang. Napakagusto ko talaga nitong pamintang durog. And then, syempre, instead na pasas ang aking gagamitin, ay nako, asukal. Dahil ayaw ng mga anak ko yung pasas, kaya lagi kong ina-alternate nga talaga ay itong asukal pag ako'y nagluluto ng menudo. Kaya naman po, ayan, halu-haluin lang natin. Yung menudo ngayon, ayoko na masyadong masapaw. Kaya tignan nyo kung paano ko to niluluto, diba? Ayan na nga, nagtimpla na rin tayo syempre ng konti at tansyahan lang na toyo. And then of course, meron din tayong oyster sauce. And then yung aking ketchup nga ay naghihingalo na rin <laughs> dahil nga, kumbaga sa ano, paubos na rin, diba? So wala akong tomato sauce niyan, kaya ketchup, puro alternative na lang itong mga ginagawa ko na sangkap sa aking menudo. And then syempre sinabay ko na rin ang ating patatas at carrots, diba? Nang sa gayon ay lumambot na rin ito kasama sa pagpapalambot pa ng husto ng ating mga karne. At naglagay na nga tayo ng tubig, konti lang, diba? Para mas tuluyan at hindi matuyuan yung ating sabaw para mas mapalambot pa yung ating patatas at carrots. And then, ayan, tinikman-tikman ko pa nga, diba? And then, nilagay ko na nga yung ating bell pepper at konting-konting tubig. At syempre, hayaan lang natin itong kumulo pa ng kumulo. Diba? Kaya ayan, ako, napakabango na, talagang tiyak na approve na approve na naman ito sa aking mga anak at tiyak na mapaparami na naman ang kanin nila. Kaya ano pang inaantay nyo? Abay, luto na to!